Hi guys! It's me, Lisel again, and ayun, samahan niyo po ako sa aking mga kaganapan dito sa Australia. Ayan, namimili nga ako dyan para sa stock namin sa bahay. Eh, wala na kasing stock yung ref namin, kaya bumibili na ako. Bibili sana ako dyan ng mga gelatin para sa gagawa sana ako ng maha. Yung may mais siya, ganun. Kaya lang wala akong mahanap na gelatin dyan, kaya hindi ko na talaga nabili yung gusto ko talagang bilhin. Eh, bumili na ako ng kimchi, tapos yung seaweed, tapos ayun, favorite ng anak ko yan, tapos yung kangkong. Sinisipan ko mag-adobo ako ng kangkong na may kasamang tokwa, tapos yung toge din pala yung binili ko kasi yung toge na yun, talagang nag-crave ako sa toge. At dito naman nga ay bumibili nga ako ng panglaba namin at wala na rin kami yung panglaba. Mga time na to nga ay kakatapos ko lang mag-exercise yan kaya nakaganyan ako ng suot. Kaya maglalaba nga ako pag uwi ko sa bahay. Eh, naisip ako rin bumili ng manok at gagawin ko siyang chicken. Gagawa ko ng fried chicken ni Reyzel bukas para sa kanyang baon sa school. At ayan, nakita ko nga yung chicken na yan at $7 nga lang siya. Kaya lang naisip-isip ko, meron naman akong binili na manok. Eh, hindi ko na lang bilhin yan. Kasi pwede ko naman gawin dun sa isa kong binili. Ayan, yung malaki na yan. Dito na ako sa counter. Kagaya ng aking mga previous video, ay ikaw din yung mag-aasikaso sa sarili mo. Kaya, ayan. At ito na nga, naglaba na nga ako dyan. Kararating ko lang. At syempre, naglaba na ako para naman hindi tayo matambakan ng mga labahin. Madali lang naman tong laban kasi mas easy lang naman yung washing namin. Kaya talagang hindi ka mahihirapan. Pero syempre, yung mga puti binubukod ko pa din kasi mahirap na magkahalo-halo. Hinahantay ko nga yung labahan ko ay magluluto na ako at darating na ang asawa ko at ang anak ko. Kaya magluluto ako ng lumpiang, ay hindi pala siya lumpia, kumbaga adobong toge na may tokwa. Ay naku, napakasarap niyan guys. I-try nyo siya, super sarap talaga. Kasi ito yung favorite ko nung bata pa ako. Yun yung ano ng munggo eh, yung dahon niya na tumutubo kapag tinanim mo sa lupa, yun yung dahon niya. Toge yung tawag niya. Hindi ko lang alam kung sa anong ano sa Ilocano yan. Pero yun, toge siya sa Tagalog. Pero hindi ko alam sa Ilocano kasi Ilocano yung asawa ko. Kaya yun, hindi ko alam. Siyempre, ayan, magluluto muna ako ng kanin. Siyempre, hugasan natin yan kasi hindi natin alam, baka madumi. Hindi naman sa maarte tayo, kumbaga gusto lang natin malinis yung kakain natin. Kasi kagaya lang din sa mga magsasaka na ginagawa nila, binibilad sa araw. Pero siguro iba rin dito sa Australia. Hindi ko lang alam. Pero make sure na natin na hugasan natin yan para wala tayong makuhang mga bacteria or mga ano. Alam nyo na yun, para hindi tayo makakuha ng sakit. Ayun. Siyempre, ayun.
Gusto nyo palang matuto dito sa tokwa na ito na ginagawa ko, panoorin nyo lang tong video na to. At yan ay lahat po dyan ay ipapakita ko sa inyo lahat ng procedure para gawin nyo rin sa mga bahay nyo. Ay napakasarap po talaga nito, kaya hindi kayo magsisisi na niluto nyo ito. Siyempre, mura na at masarap pa, ganun. At yan, tokwa. Siyempre, hiniwa-hiwa ko muna siya sa maliliit. Yan, slice-slice ko muna siya ng pahaba. Tapos, inano ko siya ng maliliit. Pagkatapos nga niyan ay ko naman ng toge sa isang salaan para hugasan ito. At syempre, kinalahati ko lang kasi hindi naman siya maubos namin kasi ano lang kami naman dito, hindi naman masyadong kumakain si Ate Lynn. Kaya, ayun, konti lang yung niluto ko. At yan, nilagyan ko ng mantika yung kawali. At syempre, pupirtuhin ko yung tokwa muna para hindi siya durog-durog kapag inadobo ko na. Ganun. Saka naghiwa na rin ako ng bawang sibuyas. Tapos yung bawang, syempre, inano ko muna yung dinikdik ko yun. Pero yung sibuyas, hiniwa ko siya ng hindi naman sobrang pino, yung saktuhan lang. Ayan, mga ganyan lang siya. Kasi para maano ko rin yung, mahilig kasi ako sa sibuyas eh. Yung para makain ko rin yung sibuyas, ganun. Hindi ko siya talagang pinipino. Hindi naman, although na kahit na yung anak ko ayaw niya sa sibuyas, eh talagang hindi ko naman, hindi ko dinudurog. Para naman ano rin niya, makain din niya. Kasi hindi ko pinapayagan na kahit ayaw niya sa sibuyas, eh, hindi ko, pag nakikita kong tinatabi niya, <laughs> pinapakain ko talaga sa kanya kahit ayaw niya. Kasi ganun kami ng mga bata kami kapag ayaw, sinabi ng magulang namin na ayaw mo kainin yan, sige. Pag di mo yung kinain, may palo ka. <laughs> Ganun. Kaya ganun na yung nakasanayan ko. Pero panakot lang naman yun, hindi naman gagawin yun. Kaya yun. Pag yun nga, nalagay ko na yung bawang sibuyas at natapos ko na rin iprito yung ano, tokwa. Ayan, lalagay ko naman yung manok. Siyempre, hindi muna natin lalagyan ng tubig. Talagang ipapa-brown muna natin siya bago natin siya lagyan ng mga seasoning. Hindi ko talaga nilagyan ng tubig yan para marami, kasi magtutubig siya, eh, tingnan nyo. Mamaya, magtutubig talaga siya kaya di ko siya nalagyan ng tubig. Ayoko talaga magkaroon siya ng sabaw, pero nagkaroon siya ng sabaw. Pero thankful na rin din ako kasi masarap din pala yung kinalabasan niya kahit may sabaw. Kasi ang akala ko lang, ayun na, nagkatubig na siya, kumukulo-kulo nga eh, hindi ko siya nalagyan ng tubig. Nilagay ko na nga yung toge dyan at ayan, syempre, magtutubig na naman yan, tingnan nyo. Pero syempre, masisimot din yan, talagang pinasimot ko, pero meron pa rin kahit kokonti. Pero alam nyo ba, nakain yan ng anak ko na sobrang daming nakain dyan at sobrang saya ko kasi marami siyang nakain dyan. Kaya sobrang saya ko. At syempre yung asawa ko rin, marami rin siyang nakain, di ba?
At ayun, kahit ewan ko kung masarap sa kanila, pero feel ko naman masarap kasi tinikman ko naman siya. Ayun. Nag-perfect naman siya. Nag-perfect. <laughs> Siyempre, naglinis muna nga ako para ano, malinis yung ating pinaglulutuan, di ba? Marami siyang nakain dyan, kaya sobrang saya ko. At syempre yung asawa ko rin, marami rin siyang nakain, di ba? At ayun, kahit ewan ko kung masarap sa kanila, pero feel ko naman masarap kasi tinikman ko naman siya. Ayun. Nag-perfect naman siya. Nag-perfect. <laughs> Siyempre, naglinis muna nga ako para ano, malinis yung ating pinaglulutuan, di ba?
Takpan lang ulit natin at siguro mga 2 to 3 minutes, pwede na siya. Adobong manok na may kasamang toge. Kahit nalata na yung toge ko, pero masarap yan. Try nyo, guys. Bye!
Tapos ko nga magluto ay kinuha ko ng aking mga labahan at sinampay ko na ito para naman maarawan sila. At ito nga lang pala ang aking mga kaganapan ngayong araw dito sa Australia. Kaya salamat po sa mga naman manonood kong mga viewers na mababait. Thanks for watching and I love you so much, everyone. Bye-bye!
Lakas ng hangin. Grabe, pagod. Lakas ng hangin. Kita niyo ba yan? Umuulan.